Chinese na ghost town pinalalaki ng gobyerno kahit na halos walang nakatira dito. Nakakakilabot! Pero ito ay hindi isang movie set. Ito ay ang syudad ng Chenggong na dalawampung kilometro mula sa Kunming at ito ang nangunguna sa listahan ng mga ghost towns. Ito ay isang katotohanan na idinideny ng People's Daily newspaper sa China. Nagpadala kami ng reporter para i-tour ang lugar na ito at ito ang kanyang nakita. Ang presyo ng real estate ay mas mababa kumpara sa Kunming, pero ang Chenggong ay nagkukulang sa mga bagay na kakailanganin ng mga tao sa araw-araw na buhay. Hindi maayos ang kanilang public transportation at halos wala kang makitang taong naglalakad sa mga kalsada. Si Chen ay lumipat sa Chenggong dalawang taon nang nakalipas. Sabi niya wala raw siyang nakitang ibang taong lumipat sa kanyang tinitirhan. Marami mga tindahan ang naisarado o naipaubaya na. Pero patuloy pa rin ang construction kaya ang ghost town na ito na halos walang nakatira ay mas lalo pang lalaki. Ayon sa Chenggong District Committee Secretary na si Zhou Fengyue, ang syudad na mukhang ghost town ay nagkakataon lang na ganoon sa partikular na oras at lugar. Pero alam natin ang totoo.